Ngayon nga ay tatalakayin natin kung sino nga ba si Imam Al-Mahdi at ano ang paniniwala ng mga Ahlus Sunnah sa kanya. Ayon sa pagsasaliksik, si Imam Mahdi ay isa sa mga matapat na tao na mula rin sa pamilya ni Propeta Muhammad, sumakanya nawa ang kapayapaan, at katunayan siya ay mula rin sa angkan ng Quraysh at siya ay lilitaw sa bandang huli upang ipaghari ang Islam. Ayon sa hadith na mula kay Abdullah ibn Mas'ud, sinabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, ang mundo ay hindi matatapos hanggang sa lumitaw ang isang lalaki na mangunguna at maninindigan mula sa aking pamilya at siya ay kaparehas ng aking pangalan. Sa ibang riwaya na hadith, sinabi ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na siya ay kaparehas ng aking pangalan at ang kanyang tatay ay kaparehas din ng pangalan ng aking tatay, at ito ay mababasa sa Ahmad at Abu Dawud. Ang tunay na pangalan ni Imam Mahdi ay si Muhammad ibn Abdullah al-Mahdi, at katunayan si Imam Mahdi ang pinakahuling khalif na nabanggit sa Quran at Sunnah. Kung susuriin natin, apat lamang ang tanyag na naipahayag ng mga Khulafa al-Rashidun, at ito ay sin Abu Bakar as-Siddiq, Umar bin Khattab, Uthman bin Affan, Ali Ibn Talib. Ngunit ayon sa Sunnah maging sa ulat ni Imam Bukhari at Imam Muslim, ay ang Khilafa ay binubuo ng nasa labing dalawa, tulad ng hadith na mula kay Jabir ibn Samura. Ayon kay Jabir ay pumunta siya sa bahay ng Rasulullah at narinig niyang sinabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, ang mundo ay hindi muna magugunaw hanggat sa hindi lumitaw ang labing dalawang khalifa mula sa kanila. At sinabi ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na sila ay mula lahat sa angkan ng Quraysh. At ayon pa sa paliwanag ni Imam Nawawi mula kay Al-Qadi Iyad, posible na mayroon mula sa kanila ang magiging labing dalawang khulafa na ang iba sa kanila ay lumipas na at ang iba sa kanila ay darating pa lang bago ang paggunaw ng mundo. At ayon pa kay Al-Hafiz Ibn Kathir, ang ibig sabihin nito ay mayroong labing dalawang khulafa na maninindigan para sa Islam. Pero hindi ibig sabihin na sila ay magkasunod-sunod sa paglitaw upang ipagtanggol ang Islam.
Ngayon, tandaan natin na ang Sifatul Qiyamah ay may maliliit at malalaking palatandaan bago ito magunaw. At ang maliliit na palatandaan na nabanggit ng Rasulullah ay kasalukuyan ng nangyayari tulad ng madalas na paglindol, paglitaw ng napakaraming mga munafik, ang malawakang pagsasagawa ng shirk at marami pang iba. At ayon sa Sunnah, si Imam Mahdi ay lilitaw sa pagitan ng maliit na palatandaan at malaking palatandaan ng paggunaw ng mundo. Ibig sabihin kapag lumitaw na si Imam Mahdi, ang maliit na palatandaan ay matatapos na at magsisimula na ang malalaking palatandaan. Ang malalaking palatandaan ay katulad ng pagbaba ni Isa ibn Maryam o ni Jesus na anak ni Maria upang labanan si Dajjal o ang tinatawag na Mesyas. At isa pa dito, ang pagsikat ng araw na mula sa kanluran at lulubog sa silangan at ang paglitaw ni Ya'juj wa Ma'juj o tinatawag na Gog at Magog. Ngayon, si Imam Mahdi ay ipinanganak sa Saudi Arabia. Siya ay lilitaw kapag ang mga Muslim sa buong mundo ay malawakan ng pinagpapaslang ng mga kafir o mga hindi mananampalataya. At si Imam Mahdi, siya ay mula sa angkan ni Propeta Muhammad, sumakanya nawa ang kapayapaan, at siya ay gagabayan at tuturuan ng Allah sa isang gabi lamang upang isakatuparan ang ibinilin sa kanya ng Allah. Ay paghahari niya ang Islam sa buong mundo. Kapag pupunta siya sa Saudi Arabia, siya ay aatakihin ng gobyerno nito at siya ay mapupunta sa Khorasan o Afghanistan sa ngayon. Lilitaw ang itim na bandila sa Khorasan at walang sino man ang may kayang hadlangan ito hanggang sa marating niya ang Bait al-Maqdis o tinatawag na Masjidil Aqsa. At kung mapapansin nyo, ang itim na bandila mula sa Khorasan ay huwag kayong mag-alinlangan na sumanib sa kanila dahil sila ang Mahdi na tinatag ng Allah. Ngayon, may lilitaw na tao mula sa Damascus na magngangalang Sufyani at karamihan sa tao na aanib sa kanya ay mula sa mga angkan ng Kalab. At kapag narinig ni Sufyani ang patungkol kay Imam Mahdi, ay magpapadala siya ng kasundaluhan sa Syria upang gerahin si Imam Mahdi. Ngunit ang lahat ng iyon ay kakainin ng lupa at isa lang ang matitira, at ito ay mababasa sa Abu Dawud.
Ngayon, kapag makita ng mga tao mula sa Iraq at Syria ang grupo ni Imam Mahdi, ay lahat ng ito ay sasanib dito. At si Imam Mahdi ay mamimigay ng kayamanan at dito maghahari ang Islam kung paano pinagharian ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. At ang edad ni Imam al-Mahdi sa kanyang paglitaw ay apat na pung taon, at si Imam Mahdi ang tatalo sa mga mushrik at kafir sa buong mundo.